Hi guys! Welcome back again. For today's video nga pala guys ay ano nga ba dapat gawin sa mga taong hindi marunong magbayad, no? Kaya yun ang pag-usapan natin ngayon. Pag-utang sa'yo, pagbili sa iba, o diba? Talagang nakaka-insulto. Kaya yan ang topic na pag-usapan natin ngayon. Kaya kung bago ka pa lang sa channel ko ay huwag kalimutang mag-like, subscribe. Kaya keep on watching. At ito nga ay may nagtanong sa akin, no? Kaya ayan, sasagutin natin, no? Ito nga, shout out sa iyo, no? Charcoal. At ito nga yung kanyang katanungan, basahin lang natin, no? Paano naman yan, madam, ang mangutang sa'yo lalapit? Pag bumili sa katabi mo, di ba nakakainsulto? Ano ba dapat gawin sa mga tao na ganyan? Eh, yun ang kanyang katanungan, no? Kaya, yun, maraming salamat sa iyo at ayun, naisip ko na naman yung next vlog ko, no? Dahil sa inyong katanungan at sana ay masagot ko to ng maayos kung ano ba dapat gawin sa mga taong ganyan na hindi marunong magbayad ng utang. Kaya yun ang ating topic na pag-usapan ng ngayon, no? Kung pwede lang talaga, eh, sa pagninegosyo kasi, eh, kung kinakailangan talaga na magbigay tayo ng policy sa ating store na hindi na tayo magpapautang na para sa gano'n na mabilis natin maroling kasi alam naman natin na may mga bayarin tayo sa araw-araw na may dumadating na mga delivery, no? Araw-araw talaga yun, may mga bayarin din tayo kung ano-ano pa mga bayarin natin, kaya nga tayo nagsusumikap, kaya nasa atin yun na business owner, no? Nasa atin talaga yan kung magpapautang tayo. At pwede naman tayo hindi magpautang, no, kung gustuhin natin. Pero kung mayroon talagang mapilit na gusto talagang umutang kasi kung nakikiusap naman na umutang siya, no, yung para sa akin lang to, no. At pwede naman tayo magbigay ng konting halaga lang, wag masyadong malaki kasi pag malaki kasi na yung kaya lang natin na mawala sa ating tindahan na hindi tayo maapektuhan, hindi tayo ma-stress at hindi masira yung mood natin at yun, kaya konting halaga lang yung ipautang natin sa taong mapipilit, no, kasi meron talagang taong na mapilit mangutang. Pero yung katanungan ni Kasari na ano nga ba dapat sa mga taong hindi marunong magbayad ng utang at sa iba pa bumili, no, tapos sa utang sa kanya, no, di ba ang nakakainsulto talaga. Pag ano naman, ang gawin natin dyan, <laughs> wala naman tayong gagawin kundi magsingilin natin siya, no, pag makita natin na dadaan sa ating tindahan at bumili nga doon sa iba at sa atin ay hindi pa nagbayad at hindi pa bumibili o di pa talagang <laughs> nakakagigil, no? Nakakagigil isipin pag ganong tao talaga. Ang gawin natin ay pwede natin siyang tawagin, no, na Ganito, na tawagin natin na hindi ka pa, may atraso ka dito, na hindi mo pa nabayaran, kailangan ko na yung pera, may bibilhin din ako, may pangailangan din ako, kaya yun, pwede naman natin siyang singilin. Pero mayroon talagang tao na mahirap talagang singilin. Katulad nga nung na-experience ko dito, may utang siya sa akin at doon nga bumili sa kabila, no, at tinawag ko siya. Ang ginawa nga niya ay biglang liko, o, di ba? Hindi niya pinapansin yung tawag ko, kaya
Kano yung bayad, Derm?
Kaya may ganun talagang tao, at least natuto ka, natuto tayo, no, na wag tayong basta-basta magpapautang. Nagulat nga ako nung isang gabi, guys, may pumunta sa akin dito na mangutang siya, no, ikikwento ko lang. <laughs> Kasi una, pinapautang ko siya kasi nakikiusap yung kasama niya sa trabaho na pautangin at ilista nga dito sa kasama niya sa trabaho dahil kasi nga may utang pa siya sa akin, stop na siya, nasa limit na siya, no. Hindi ko na siya pinautang. Kaya ang ginawa niya, nakikiusap siya at dito ilista sa kasamahan niya. Kaya yon, pinagbigyan ko yon, no, kasi alak kasi yung inutang eh, ang mahal, kaya medyo, no, nakaka-stress kasi ang mahal ng alak tapos utangin. Buti kung may pang-abono tayo. Halimbawa, pag isang kahon yung pinautang mo tapos ang tagal agad bayaran, o di ba, talagang masakit sa atin pag malaki yung inutang niya. Kaya ang ginawa ko nung pumunta siya dito, no, na hindi na niya kasama yung nakikiusap kasi kilala ko naman yung nakikiusap na pautangin siya kasi regular na rin naman siya sa trabaho at saka customer ko din naman siya. Yung pinautang niya hindi ko kilala pero kasama niya sa trabaho, siguro bago lang yun sa trabaho. Kaya yun, pumunta siya dito, no, nung isang gabi at yun nga, mangutang. Ang lakas ng loob mangutang. Oh my God. <laughs> Ang lakas ng loob niya mangutang. Sabi niya na ano, utang daw siya ng isang kahon ng Red Horse. Sabi ko, ha? Isang kahon ng Red Horse. Sabi ko, ala, di ako nagpapautang ng gano'n. Pwede naman tayo maghigpit sa ating tindahan, no? Kuya, hindi ako nagpapautang ng basta-basta. At saka ang laking halaga yung utangin mo, wala akong pang-abono. Kaya yun na lang sabihin natin na wala tayong pang-abono. Kaya yun ang sinabi ko at hindi muna siya umalis, pinakiramdaman ko, no? Nagbisi-bisihan muna ako, pinakiramdaman ko siya kung aalis siya. Kasi nga, kinsinas katapusan yung sahod nila, ang tagal-tagal, o di ba? Eh kung maubusan tayo, kung may mangutang pa na iba, halos kasi, akala kasi nila, parang matik na kasi, no? Parang matik na kasi pag may tindahan tayo, uutang. Parang gano'n na yung mga iniisip ng mga mangutang. Hindi porket may tindahan ka, mangungutang, akala <laughs> siguro marami kang pang-abono, no? Kaya, yun ang mga naiisip nila. Kaya ganon, pwede natin kausapin yung tao, no? At sobrang laking halaga ngayon sa akin, kaya hindi ko siya napapautang at parang galit pa nga siya, no, nung umalis. At sabi pa nga niya, alis na nga lang tayo, wag na tayo magtagay. Sabi ko naman sa isip ko at sabi, lakas niya magbisyo, wala palang pambayad at uutangin pa, o di ba? Talagang Nakakaano, no? Talagang, eh, nakakagigil, nakakagigil. <laughs> Kaya ayun, yun ang kinausap ko naman siya at umalis din naman siya, no? Pinakiramdaman ko at umalis naman at hindi rin siya namimilit kasi nga hindi ko siya masyado kilala at saka malayo siya dito sa amin. Buti kung kapitbahay ko lang o makikita ko, no? Yung mga kapitbahay ko lang, yung mga magandang trabaho, yun lang ang pinapautang ko talaga dito kasi nga ang hirap maningil, no? Tapos ito pa, ito nga yung tanong ni Kasari, no, na ang layo na, napakwento pa tuloy ako. Ayun nga yung katanungan ni Kasari, no, kung anong dapat gawin. Pero kung nakikiusap naman sa'yo na hindi siya muna makibayad, kung nakikiusap naman, no, yun, pwede naman natin pagbigyan, antayin-antayin lang natin, no. Pero kung makita mo naman siya nakipagtagayan, na kung saan-saan pumupunta, kung saan-saan kumakain ng masasarap, ayan, pwede mo ipaalala sa kanya na may utang ka sa akin na hindi mo pa nabayaran, no. Diyan kasi nasisira yung tiwala mo sa tao kasi dala-dala nila yung, kaya nga natin sila pinautang dahil may tiwala tayo sa kanila, dala-dala nila yung tiwala, hindi lang yung items, yung pera ang inutang nila, pati yung tiwala. Once na masira yung tiwala natin sa isang tao na parang natatakot na tayo na magkakapobya na, huwag tayong magpapautang basta-basta. Kasi nga may kilala akong sari-sari store owner na naging successful dahil sa strict sila sa pagdating sa kanilang store, no? Hindi sila nagpapautang, kaya yun, na-rolling kaagad nila yung kanilang mga kapital, ang kanilang mga benta sa araw-araw, no? Kasi pagdating sa mga pag-uutang, hindi sila nagpapautang kasi isa kasi sa dahilan kung bakit nalulugi ang sari-sari store. Kaya yun, ito yung pagpapautang. Kaya ayan, kung pwede naman natin iwasan na wag na tayong magpautang, no? Kasi yun nga, natuto na tayo at naranasan na natin dahil tayo pa ang nahiya maningil dahil alam naman nila na may utang sila, no? At payo ko lang talaga sa mangungutang, no? Hindi lang yung items o pera yung dala-dala nyo, pati tiwala sinira nyo. Kaya sana marunong naman kayo magbayad sa mga inuutangan nyo kasi mayroon din silang pangangailangan ng mga bayarin, ng mga delivery, renta, bills, kung ano-ano pa. Kaya yung business owner na nagsusumikap dahil may mga pangailangan din nila, sana intindihin nyo din, no? Kaya dapat talaga na magbayad kayo para sa ganun na maganda din kasi yung wala tayong utang, talagang hindi tayo Kasi iba kasi pag may utang ka din, kasi iba ang balik din sa'yo, no? Kaya dapat talaga magbayad kayo pag mayroon kayong utang kasi kawawa naman din yung mga business owner na hindi nyo nababayaran, nag-aantay sila, na stress sa kakaisip, kailan kayo magbayad. Kaya payo ko lang talaga sa mga utang, no, na wag naman sumama ang loob dahil obligasyon nyo naman yun na bayaran yung utang nyo kasi utang kayo ng utang. Tapos kaya kung pwede iwasan, wag nang mangutang o magpautang, no? Kasi kung mangutang, halimbawa yung mga mangungutang, mag-utang sa 5-6, ganun, no? Iwasan na lang natin, no, para hindi tayo mabaon sa utang, no? Kaya kung pwede lang na magbabudget na lang tayo kung kinakailangan, at wag din tayong magpautang sa ganun nga mga tao na kung may utang sa'yo, sa iba na bibili at hindi tinatakasan ka na, o gaya naman, siguro gawain talaga nila yun, may ganun talagang tao, no? At wala naman din magandang maidulot sa ganung tao. Kaya pag ganun talaga, ano, kasari, pag hindi ka talaga nababayaran kahit nasingal mo na, may legal action naman yan. Pwede mo ipabarangay, no? Pwede mo ilapit sa inyong barangay na ganito, no? Kaya para maaksyonan. At kung hindi pa rin talaga magbabayad, talagang stress na stress ka na, wala ka na sa mood sa pagtitinda, no? Talaga namang nakakawala sa mood yung mga pag-isipin mo yung utang, no? Tayo naghanap buhay, halos wala tayong tulog para, ayan, makaraos tayo sa araw-araw. Tapos yung mangungutang sa atin, di man lang marunong magbayad, talagang nakaka-stress talaga isipin. Kaya, ayun, magdasal na lang talaga tayo at ipagdasal na lang natin yung umutang sa atin na sana di tayo din maapektuhan kasi kailangan din tayo ng ating tindahan na dapat hindi tayo ma-stress kasi sa araw-araw busy-busy tayo, no? Kaya ipagdasal na lang natin yung mga umutang sa atin na hindi pa nagsibayad para makonsensya, no? Ang yun lang para sa akin, no? Ayun, dahil kawawa naman tayo kung malugi tayo, dahil tayong business owner ang kawawa kasi doon na tayo magsakripisyo dahil hindi sila nagbabayad ng utang, kawawa yung tindahan natin. Kaya intindihan nyo naman, no, yung mga mahilig mangutang, magsibayad naman kayo sa mga inuutangan nyo para di naman masira ang tiwala nila sa'yo, no, kasi dala-dala nyo yun. Yun nga ang masasabi ko, no, at natuto na nga tayo at maganda rin yun, leksyon din yun sa ating sarili na wag na tayong basta-basta magpapautang kasi nga, ayan, yan lang naman ang ginagawa sa atin, kaya iwasan na lang natin para hindi malugi ang ating sari-sari store. At yun lang masasabi ko para sa akin, no, at pwede din kayo mag-comment kung anong pwede nyong sabihin, no, para maliwanagan pa ang ating kasari. Kaya maraming maraming salamat sa inyo, guys, at huwag kalimutang mag-like, subscribe. God bless us all.